Guys, Master Basag King na naman, guys. Eto, guys. Guys, pasukan na, no? Malapit na malapit na ang pasukan. 'Di ba? Guys, kung hindi ka pa nakakabili ng mga notebook or mga papel, no? O mga ballpen, mga gamit sa school, guys, dito ka na pumunta sa Mary Chris, guys. Ayan, oh. Kompletong kompleto, guys. Oh. Dito ka na pumunta, guys. Oh. Oh, 'di ba? Ang dami, guys, oh. Oh. Halika, ikot tayo, guys. Oh, ayan yung mga notebook namin, guys. Oh. Ayan pa. May mga color paper tayo, guys. Ayan. Color paper. Iba-ibang klase, guys. Lahat ng gamit sa school, guys, dito nyo makikita. Punta kayo, Cavite, Mary Chris, Phase 1, guys. Pumunta na kayo. Habang mura pa, halina kayo. No, guys. See you.